No show sa isinagawang pagdinig ng Land Transportation Office National Capital Region si Wilfredo Gonzales. Si Wilfredo ang retiradong pulis na nanakit at nagkasa ng baril sa nakaalitan nitong siklista na nag-viral sa social media kamakailan. Bigong humarap si Gonzales. Sa halip ay anak na lamang niyang lalaki ang pinasipot niya sa pagdinig. Ayon kay LTO NCR Hensley Lim, Assistant Regional Director, walang sinabing dahilan ng anak ni Gonzales kung bakit hindi ito sumipot sa pagdinig. Bagkus isinuko na lamang ng anak ang driver's license ng kanyang ama.
Wala naman, pero tinanong din namin, siyempre na-stress na siguro si Sir Wilfredo.
Dagdag pa ni Lim, makakabuti anya kung sumipot si Wilfredo Gonzales upang makapagpaliwanag sa kung bakit hindi ito dapat tuluyang matanggalan ng lisensya. Sumipot naman ng rehistradong may-ari ng pulang sedan na ginamit ni Gonzales sa insidente. Dala nito ang deed of sale na patunay na naibenta na niya kay Gonzales ang sasakyan. Inilatag naman ni ARD Lim ang apat na kasong administratibo na maaaring kahaharapin ni Gonzales. Una rito, ang reckless driving na halos ika-aksidente ng siklista. Disregard on traffic signs dahil sa pagpasok nito sa bicycle lane, kasama rin ang obstruction ng traffic dahil sa pagharang nito sa kalsada at improper person to operate dahil hindi sa kanya nakarehistro ang pulang sedan.
Sabi ko nga kanina, based sa evidence hawak namin, doon namin gagawin yung resolution.
Samantala sa Setyembre 6 naman ay didinggin ng LTO ang dalawang show cause order na inihain naman sa dalawang motorista na nagkainitan sa Makati. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.